Uh, dulo na bakal, ayan o. Pababagahin natin to. Pag nagbabaga na, saka natin ipapasok doon sa loob. May plastic. Ito, may re-repair tayo ngayon ng isang washing Fujidenzo. Ang problema nito, yung gearbox niya, ayan. Uh, gear case. Ngayon, napalitan na natin. Okay na, kaya lang may isa pa tayong problema. Ito, itong pulsator. Ito yung hélice niya doon sa ibabaw. Ayan, mahalukay ng tubig. Ang problema nito, dahil plastic lang siya, yung kudrado niya, hindi na kudrado, bilog na. Ayan o.
That's a very, very big problem.
Umi-slide na rin yung pagkakudrado niya, naging bilog. Ngayon, kung bibilin mo to, mahal. Ang gagawin natin dito, may diskarte tayo dito para maayos to. Ito, papakita ko sa inyo.
Okay.
Ayan, ilagari ko yung pulya ng ano, sirang gear, uh, gear case. Ayan o. Nilagari ko yung pulley. Ngayon, meron siyang bakal dito na kudrado. Ito siya. Ngayon, pinutot ko, nilagari ko na. Kinuko medyo maigsi lang. Ngayon, siyang sinukat ko yung kudrado na to, na bakal, yung nakalagay dito. Saktong-sakto lang siya doon sa may ehe na papasok dito sa butas na to. Kaya ang gagawin natin, yung nilagari na yon, paiinit natin, pababagahin. Pag nagbabaga na, ipapasok dito. Ayan, tignan natin kung uubra. Ito, nandito tayo ngayon sa Shilane. Dito natin pababagahin itong uh, dulo na bakal. Ayan o. Pababagahin natin to. Pag nagbabaga na, saka natin ipapasok doon sa loob. May plastic. Ayan, hantay lang natin na magbaga.
Ginagawa mo.
Ayan, nagbabaga na. Mainit na siguro to. Testingin natin. Ayan. Hindi lang makuha ng mabuti ng camera. Ayan, lumubog na. Antay na lang natin na lumamig. Pag tumigas na yan, lumamig na. Ayan o. Ayan, nakikita nyo. Ayan guys, ito na siya. Ito na yung ginawa natin kanina. Ayan.
Galing ha?
Uh, gabit na natin ng maayos. Ngayon, testingin natin kung papasok. Dito natin siya ikakabit. Yun. Ayun o, saktong-sakto lang o.
Bright na bright ka talaga.
Ayun o. Oh. Ayan guys, ganyan lang siya kasimple. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. At maraming maraming salamat sa panonood.